Shout out si John Igor.
Ay, John Igor! Mag-ingat ka sa trabaho mo dyan.
Kasi lang hindi siya nakapunta ng Cebu.
Kailan pala uwi si ano, Japer Sniper?
Hindi ko alam eh. Busy si Kuya ngayon eh. Lalaot ata siya ngayon. Dahil sa challenge niya na kapanali.
Kumusta?
Kumusta po? Yo, what's up mga kamarex? So positive tayo ngayon sa bahay ni Japer Sniper, pero wala siya ngayon, nandun siya sa Batangas. So yung nadatnan natin dito, yung tatay lang niya. Ayan.
Si Kabungot.
Yan, tapos si Kabungot, andito yung kapatid niya eh, hindi pa bumalik ng Maynila. So abangan natin, umalis lang at may pinuntahan. So hintayin lang natin. Ay si ano pala, si ano, alas ni ano?
Alas si Perez.
Alas ni Perez?
Ayan.
Sa kabila. So yun, sikat na vlogger din yun dito sa Piñan. Pupuntahan natin. Inaantay natin na si Kabungot na dumating. So ayan, andito na oh.
Nag-ayos ng si Marix TV galing sa Manila kahapon pa siya na nakarating
So ngayon lang kami nagkita nito. Ano, ako yung kaibigan ni ano ni John Igor.
Ah, sa...
Doon sa ano, kasama ko sa dati sa work, nakita ko lang yung mga vlog mo eh.
dito sa Mindanao. Ng asawa niya. So,
Ayan ni
Doon sa mismo tinrabahoan niya?
hanap.
Oh, sa MOA.
Ah, sa...
Magkasama kami dati sa MOA.
Ah, ngayon hindi na. Bumalik siya sa trabaho.
Oh, bumalik siya. Nag-ano siya ulit ngayon, si K9.
Ah, Kinay, ano ka din? Kinay.
Hindi, ano, security guard kami sa Mall of Asia dati.
Sa Mall of Asia.
Si Kuan si John Igor?
Tapos umalis siya. Oh, si John Igor. Kasama ko dati sa work.
Ah, si John Igor. Ay, kasama ni John Igor.
Oh. So ayan si ano si Kabungot na sikat na sikat na vlogger
Ni John Igor. Yan si John Igor.
Ah, <laughs> si Kuya lang ang malakas.
yan dito sa Piñan. Oh. Tapos si yan yung kapatid siya ni Japer Sniper, pero hindi pa kami nagkikita. Tatay ni Japer Sniper.
Ay, ilang batata? Ah, bagatuan. Batata, bagatuan, taga.
Ah, ano yun? Pinaytayan. Yung mga bagatuan.
O, tinitayan.
Oh, tinatayan. Eh ano mo, shout out ko si ano? Shout out si John Igor.
Tagal
Ay, John Igor!
<laughs>
Mag-ingat ka sa trabaho mo dyan.
Kasi lang hindi siya nakapunta
<laughs>
Oh, nilapa siya ng aso eh.
ng Cebu.
Di ba nung unang araw niya bumalik siya ng pagka ano, bumalik siya sa pagka K9.
Oh.
Warak yung damit niya eh.
Oh.
Kasi yung mga aso niya medyo mga wild pa eh. Kailangan panturuan.
Ay, ganun.
Mm.
Nakakatakot naman nun.
Monetize na si
<laughs>
Ah, monetize ka na.
Oh, ano na, 3,000, 3,400 yata yung followers ko, subscribers.
Ay, sakto. Marami kang ano dito ngayon sa... What?
Kaya lang ano, parang hindi ako masyado nakapokus ngayon sa ano, sa pagbablog sa YouTube kasi nga medyo mahina yung views ko eh. Pero nakasahod ako sa Reels.
Okay lang yan. Sa Reels?
Oo, sa Reels ako sumahod, oo.
sa Reels? Nakasahod ka sa Reels?
Nakasahod ako sa Reels.
Hindi pa ako nakasahod sa Reels. Hindi ko kasi inaano yung Reels eh.
Mas marami yung views ko eh, halos umabot ng million eh.
Oh?
Mm.
Aba, maganda.
Oh, maganda-maganda sa Reels.
Oo.
Pero hindi pa ganun naka...
Sa Reels sa mga sa MUA.
Hindi, yung sa akin, yung sa mga TikTok na ini-edit ko, yung parang collab sa mga sikat na mga ano, yung mga
Ah, collab-collab lang.
Oh, kulab-kulab.
babae na mga TikTokers.
Ah.
Ayan.
Oo. Di ba yung mga ano doon, yung mga sagot-sagutan?
Oh.
Yun.
Sayang, kapon punta kami ng Lake Dumidagat eh. Galing kami.
Kailan pala uwi si ano, Japer Sniper?
Hindi ko alam eh. Hindi ko. Busy si kuya ngayon eh. Lalaot ata siya ngayon. Dahil sa challenge niya na kapanalig.
Pupunta kami ng Dakak ngayon eh.
Ngayong araw na to.
Ah.
Ay.
Ngayon, kahapon kayo darating.
Kahapon kayo dumating, tapos ngayon pupunta kami ng Dakak, kinarkila namin to.
Ah, diretso na, diretso na kayo.
Oh, diretso na kami. Yun, kasama ko yung misis.
Kailan ka babalik sa kuan?
Hello.
Kailan ka babalik sa Manila?
Halika rito. Sa ano, sa 11.
Ah, una pa ka sa <laughs> 13 ako.
Ate, pero ikaw, tenara ka rin.
Ako 13.
Yan, misis ko. Misis ko yan. Misis ko.
Tagalog, Bisaya.
Tagalog yan, taga
Ah, galing ka pa talaga Manila.
Naic sila, Naic Cavite.
Ako na Cavite.
Oh, Naic Cavite.
Ah, akala ko Bisaya. <laughs> Ganito ka rin.
Marami kaming viewers sa followers sa Cavite.
Ah, unang pasyal mo ngayon dito. Hindi naman. First time. Ah, simulan nung magkasama kayo?
First time niya makarating dito sa Maynila.
Yung kasi Kamahal, yung Kamahal taga Cavite pa rin pero sa kuan anong GMA Cavite.
Mm.
Oh.
Malapit doon sa kanila.
Oh.
Ano nga ang lugar yun? Sa Jimmy
Jimmy?
Cavite? Silang, oh. Silang Cavite at ano?
Si
Parang General Trias.
Ah, General
Oh, General Trias.
General Trias yata banda yun.
Cavite.
Ako 13 ko balik sa kuan Manila.
Ah, balik ka na sa 13.
Ako pa rin maiwan dito.
Parang ayaw mo nang bumalik dun ah.
Hindi, balik pa ako doon.
Ah.
Ano kasi ako ngayon eh. Meron pa ako ano sa kaso, may baboy pa.
Ay, asawa niya taga Cavite, Cavite.
Hmm.
Sabi ta, oy, Kamahal, may taga Cavite pero ewan ko kung baka malayo
So yun, sumaglit lang tayong pumunta rito para makita natin si ano
Ay,
sa inyo yung
kasi
salamat. Salamat sa pagbisita.
Carla.
oo, kasi alam ko na ano eh, na nagpaiwan to eh. Tapos may si ano, Jokes TV.
Parating na.
Parating, nagkuan na lang trip sila.
Land trip sila.
Galing sa Manila.
Ah.
Kuan lang, motor lang.
Motor.
Okay.
Oh.
Katulad kila Kapugoy sa
Oh.
Oo.
ganikuan.
Kala ko mabutan ko siya rito eh. Eh kasi yung mga kilala ko dito, ikaw at
Wala.
Hindi, oh, ita ngayon.
saka si ano, si Alasniperez. Yun.
Ah, galing sa motor.
Baka siguro kuan. Baka siguro ano ngayong araw na to.
Kaya ako dumaan dito, buhay ako kasi bibigyan ko sombrero, mahilig ako sa sombrero eh. <laughs> Kaya kukunin ko muna.
Salamat, salamat. Oh.
Ano ba?
Nagbili ng sombrero.
<laughs> Eh mahilig ako mag-sombrero eh, kaya marami.
Kaya mahilig. Ako, mahilig ko sa sombrero kasi wala parang sombrero ng <laughs>
Ngayon, hindi na ako ng sombrero masyado kasi gawa ng nagpagupit na ako eh. Para
Ah,
kapalit ito.
pag
oo nga.
Ito, may mga sombrero dito.
tumaas-taas naman to, akong sombrero ulit.
Ayan.
Bigyan mo na lang yung para yung father saka si ano, si Christine.
Salamat. Salamat sa mga pasalubong.
So, shout out pala sa inyong lahat yan, sa mga followers ni ano, tatay ni Japer Sniper.
Son, baka makapunta sila sa ano sa Lasupo.
Siya kayo doon sa Bukana, sir.
Oh, sa Bukana, no?
Kasi may bangka si Papa doon eh.
Oh, sa Bukana, Bukana.
Yung bangka ko doon, ano eh, pang fishing lang yun, maliit, ano lang.
Bangka tayo doon. Oh.
Kay Papa, pang turista
Ako doon kapag ano.
Baka maka-adventure tayo ng Baka may kuan ka ng kawil, pwede tayo.
Kay kuya, malaki.
Siguro, pwede pumunta doon.
Tama oh.
Kasi ano, konsyal yung ano ko doon, yung
Sa Upper Gumay.
13,
asawa na kapatid ko.
Ngayong ano, ngayong linggo. Bukas, Dispiras na bukas.
Uy!
Tapos linggo.
Pista sa Upper Gumay. Ato, makapunta kami doon, mga adventure.
Di ba ilang pagkatata pagkatuwa katong tinda ko mga lechon belly.
Hahanapin na natin sa Upper Gumay kung saan. Magkulab kami doon. Baka may mga tanawin na maganda. Siyempre, mag-ikot-ikot tayo sa bundok. Hindi pa natin napuntahan yung Upper Gumay. So, pagdating natin dito,
Ay, atong kuan katong mga
doon tayo makapunta ng Upper Gumay.
Cake, mga kuan, tapugan.
Oh, tumboy. Tumboy.
Eh, kaluwer to.
Hello.
Una ba yun?
Sa Upper Gumay. Upper Gumay.
Naman na atong
Oh, doon ang unahan pa sa merkado.
Order
Kunti lang, sa kapatid ko, kunti lang. Pero yung sa amin, bago magmerkado siguro, pangalawang bahay.
Ah,
Wala na kilala yan doon. Basta pag tinanong mo yan doon kang ano, kang
doon na sila konsihal. Ating. Oh, ating.
Kasunod doon, kasunod doon, yung kapatid ko.
Ay, oo.
Doon, magkapit bahay lang sila doon.
Oh, konsehal yung ano yung
Okay, maka-vlog tayo rito baka may mga improvement sa
Katabi nun, kapatid ko yung bahay ng bahay ni Magkatabi lang.
Katabi-tabi lang sila. Basta malapit na mag may merkado lang.
Hindi naman yung umano.
Esperas. Ante nga. Ngayon, ante. Bukas, Esperas.
Ante. Oh.
Sa linggo, ang pista.
Linggo pista. Linggo.
Pumunta doon.
Okay, thank you, thank you. Maraming salamat sa sombrero na binigay.
Thank you, okay.
<laughs> So, ingat-ingat kayo sa adventure niyo sa Dakak. Shout out sa Dakak.
Thank you. Shout out sa inyo lahat.
Okay.
Kahapon ng salik dumi.
So yan, pupuntahan natin tong Alasniperez. <laughs> Hello po. Pwede ba isama kita sa vlog ko? <laughs>
Good morning po.
So ayan, ito yung ano, ito si ano Alasniperez, ito sikat na vlogger to dito sa Piñan.
Taga saan po kayo?
So yan, Upper Gumay.
Ay, Upper Gumay lang pala. Malapit lang. Dito lang sa ano.
Bali ngayon lang kami naka-uwi. Mga 5 years na akong ano, hindi nakabalik o tapos kahapon lang ako dumating.
Manila?
Oh, Maynila. So yan, nakita rin natin si ano si Alas ni Perez ano. Lagi nating nakikita to sa mga vlog ni Japer Sniper, siya yung humaharap sa mga ano sa mga vlogger, no?
<laughs> Dati.
Oh, nakita ko yun eh, yung mga pupunta rito nung pag ano unang uwi ni Japer Sniper.
Ayan, mabuti nakadala po kayo dito.
Yan. Oo.
Ikaw yung talaga yung unang nasa isip ko na ano na puntahan dito. Buti nga nandiyan si ano, si Kabungot eh.
Oh, nandyan sila ngayon, sila Kabungot.
Oo.
Pati si Tatsuki, pero pabalik na yun ng ano, Manila din, babalik na siya.
Si Tatsuki, yun yung ano eh, kasama ko rin yun. Si Tatsuki.
Ah, si Tatsuki!
Oo.
Nauna na yung nagpunta dito!
Oo, nakadalawang punta yun dito eh.
Oo.
Mm. Ano yun, doon naman yun sa ano, sa bandang Salog naman sa Lipakan.
Saan siya?
Pero nakapagpangasawa siya ng taga ano, ibang lugar yun. Parang isla siya eh.
Sa ano sila, parang Bataan banda. Yung ano niya doon. Yung inuwian niya, parang Bataan.
Opo. Oo. Ah, yun.
Bakasyon lang po kayo.
Bakasyon lang kami. Tapos ngayon pupunta kami ng Dakar.
Ah, mamamasyal. Ayan, enjoy, enjoy sa vacation.
I-ano mo naman ako, i-promote mo naman ako.
Ay, shout, ano pa palang bang ano?
Marix TV.
Marix TV, shout out po mga, ayan ka Marix TV po dyan sana sa niya, si Marix TV.
Yan.
Ano, monetize na?
Ah, monetize na. Ano na ako, 3,400 yata.
Marami na pala.
Oh, medyo marami, kailangan problema sa akin yung ano, yung kunti lang yung views.
Ah, Bale.
Sa views lang nagkatalo.
Ano lang. Ah, minsan nakakachamba din eh pagka ano, dumadami yung views.
Kaya nga, kailangan talaga makipag-collab ka eh, para mahatak eh.
<laughs> Ayun sila eh, si Jokes, parating si Jokes.
Si Jokes nga ano, akala ko nga nandito siya eh.
Wala pa, nagbarko.
Oo. Galing pala na Maynila, no? Magkano sila?
Oo, kasama si ano niya, editor. Eh, editor ng kanyang puso.
Oo. Ah, bali ano, ewan ko kung kilala mo si John Igor. Kasamaan din ako ni John Igor.
Oo, John Igor. Oo. Ay, magkasama ka Ah,
Kasamahan ko siya. Kasama kami sa work. <laughs>
ano yun eh, nag-vlog yun eh.
Oo, nagkano siya na ngayon, bumalik na siya sa pagka K9. So yan, shout out sa'yo John Igor. Andito na ako dito sa mga idol mo sa Piñan.
Ayun,
Yun, magkababayan lang kami.
Marix, no? Ano spelling ng Marix?
Oh, Marix TV.
M-I?
Oo, I R R I R I X.
Marix TV.
Oh, TV.
TV.
Oh. So yan na, dumaan lang tayo dito sa ano sa lugar ni Japer Sniper. Pero alam ko naman na nando pa siya sa Batangas ngayon. Dumaan lang tayo dito para makilala rin tayo na isa rin tayo sa mga vlogger dito sa Piñan. So yun lang.
Shout out sa lahat.
Okay. So yun, papunta na kami ng Dakar.
Ah, sige, enjoy, enjoy.
Thank you ha. Okay. So yan, paalis na kami.
Sige, enjoy po.
<laughs> Thank you.
Salamat.